Ang puno. Ang daming bunga ng durian. Wow. Durian. Daming bunga niya, oh. Oh. Daming bunga ng durian. Ayan. Daming bunga. Yung iba dito nangalaglag na, oh. Oh. Ito pala yan siya. Pag ano lang yung makasurvive na durian. Durian. Oh. Durian. Nalaglag. So yan, oh, ang ganda ng maisan nila, oh. Ang ganda ng mais. Ganda ng tubo ng mais nila, oh. Nanga, ano na, nagbanay. So ayan, so andito ako ngayon sa bukid. Pagkatapos ng simba. So ayan yung durian, oh, daming bunga. Yun yung bahay, yung may-ari ng maisan. So ayan, dito tayo ulit mga maring sa bukid. Magandang araw, magandang umaga sa ating lahat mga maring. So andito ngayon ako ulit sa bukid. So ayan, i-check ko yung mga itinanim ko, mga ipinunla ko na ano, talong, upo, at saka atsal, okra kung tumubo, may tumubo na ba sa kanila? Parang sa tingin ko wala ata. So ayan, titingnan natin. So ayan, yun yung ano, durian, ang daming bunga. Tapos ito yung maisan nila, oh, ang ganda ng ano, oh, ang ganda ng tubo. So ayan, akyat tayo dito sa ulit sa bukid. So katatapos ko lang po magsimba. Ano po ngayon, Sunday. So tapos ko lang po magsimba, pagkatapos akyat ako ulit dito sa bukid. So ayan, samahan niyo ako ulit mga maring. Magandang araw. Aray ko. Ah, ayan na yung maisan. Ayan. Wow na wow. Ayan, oh, green na green.
Mga maring, oh. Nasunog na yung ilong ko. Nasunog na ang ilong na ako. Nasunog na yung ilong ko sa araw. Ayan, paano yan? Ah! So ayan, nakarating na ako dito sa ano, sa kubo-kubo. Relax muna po ako. Hinihingal. So ayan, titingnan natin yung okra mamaya kung may tumubo. So ayan. Pahinga muna ako sandali. Magandang may nangka kasi yung nangka, ayun. Pa oh, bunga. Doon pa sa itaas, oh, malaki. Sa itaas. Ginagawa kasi ng ate kong ano, salad na nangka or ginataang nangka. Yan, binibinta po namin sa karinderya. So ayan oh. Yung sa kabilang puno. Ayan yung bunga niya oh. Ayan. Oh, ayan. Malaki na din. So dito naman oh. Hmm. Ayan oh. So dito tayo sa tinanim kong okra. Parang walang tumubo. Ayan, wala ngang tumubo. Bakit kaya? Ba't walang tumubo? Anong nangyari sa okra? Tingnan natin bakit. May ulan. Bakit hindi siya tumubo? Wala, hindi siya talaga tumubo. Bakit? Nawala. Wala talaga. Wala na yung tubo. Ano man. Ang problema, hindi ko nadala yung ano, seeds. Punlaan ko sana ulit. Ay, hindi talaga sila tumubo. Oh. Wala. Ay, walang tumubo. Bakit? Wala. Wala. Ay, wala. Bakit? Tumubo yung okra. Hmm, walang tumubo ni kahit isa. Katulad din ng ano, nung talong. Kung upo lang yung tumubo, oh. Yan, dalawang upo. Bakit? Sayang. Mahal pa naman ang bili ko bawat ano, pack, one hundred. Tapos hindi tumubo. Din doon sa kabilang lote, nagtanim doon ako doon ng ano, okra. Titingnan natin kung tutubo doon, may tumubo, tutubo doon sa kabila. Eh, ang daming lamok. Aray ko. Kati, oh. Ay.
Aray, buto ng okra yan mamay, ah, by next Sunday po. So ayan. So ito namang upo ngayon dahil tumubo na at, at saka andito naman ako. So lalagyan po ko po siya ng ano, yung para gagapangan ng ano niya, tangkay. Ano tawag doon? Trellis ba yung tawag doon? So lalagyan po natin ng ano niya para makagapang sila pa itaas. Ayan. Ayan po. So ayan. So handa ko lang po yung mga yung kahoy, tapos maghuhukay tayo dyan para lagyan natin ng trellis. So ayan.
Oh, tapos na. So ayan na po, nagawan ko na po ng bali para gagapangan ng ano niya. Yung upo. Nagawan ko na sana po, hindi siya matutumba ng malalakas na hangin. So ayan na oh. So ayan. Pero pag hindi pa kaya ng kuan, pag, pag lumalaki na siya, hindi kaya, bali additionalan ko na lang po ng mga malalaking kahoy. So ayan, nagawan ko na. So ayan na siya. Hmm. So ayan. Ito na yung upo. Tanggalan natin ng ano. Saya-saya ko po dahil ano, tumubo yung upo. At least may tumubo sa mga itinanim ko. Ayan oh. So sana lalaki siya. Sana hindi siya matsusyutay. Hindi sila mamatay. Sana lalaki at gagapang sila at mamunga sila ng marami. So ayan yung isa oh. So ayan. Ano to? Pag marami yung bunga, yung maganda. Ayan. So ayan yung isa. So by next week, babalik na lang po ako para magtanim ulit ako ng okra. Tsaka i-update din kayo ko rin kayo ulit sa ano, sa talong dahil wala pang tumubo. Yung atsa lang. So ayan. Ayan na siya. Tapos na. Ayan, tapos na. Sana hindi siya maba, matumba. So ayan. Salamat.
Kumuha din po ako ng ano, kumuha din po ako ng tangkay ng ka kasaba dito sa kabila para itanim ko doon sa kabilang ang lote. Ayan. So bali itanim ko to doon sa kabilang lote, yung nabili kong lote. Tapos ito din yung mga ano, bisol o karlang sa amin tawagin. So ayan, itanim natin doon. So ayan. So ayan, tapos na po akong mag ano, tapos na po akong maglagay ng ano ng upo, yung trellis bang tawag doon. So hindi ko po ano, hindi ko po sure kung trellis ba yung tawag doon. So tapos na po tayo, tapos ah, wala na po akong iba pang gawin. So ayan, so magpapasalamat po ako sa lahat ng tumulong po, tumulong sa ano ko po, munti ko pong channel, sa lahat ng nag-subscribe, nag-like at nag-share po sa munti ko pong channel. Ayan, maraming maraming salamat po sa kanilang lahat. So hindi ko na po maisa-isa. So ano na lang, special thanks na lang po doon sa mga ibang mga vloggers na tumulong din sa akin, kagaya ni uh, Glenmar Libria. Ayan, maraming maraming salamat sa tulong mo. Uh, ayan, shout out sa iyo. Sa kay Tashi Lips ng Misamis Oriental. Ayan, hello Sisi. Ayan, shout out sa iyo. Tapos kay Kabest Friend T V ng Tayabas, Quezon. Ayan, so shout out sa iyo Kabest Friend. Uh, at saka kay Madam Julie Arocha na ano po siya, patuloy po talaga siyang, bali actually customer ko siya sa Pagadian City when I was in Pagadian City. So hanggang ngayon po na nag ano na ako, nagba-vlog, tapos andito na ako sa Davao. So ayan, parati pa rin niya akong sinusubayan at sinusuportahan. So ayan, shout out po sa iyo Madam Jolie Arocha ng Pagadian City. At sa lahat po ng nag- nag-subscribe, so nag-subscribe, nag-like at nag-share sa munti ko pong channel. Ayan, maraming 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 salamat po. Uh, kahit hindi ba man po ganun kalaki yung ano ko mga subscribers ko, pero maraming maraming salamat po at ingat po tayong lahat. And God bless us all. So ayan, uwi na po ako. Kasi ano na, tatanghali na. Tapos pagkatapos dito pupunta po ako ng ano, yung pamangkin ko kasi kanina pumunta sila ng dagat para mag mamingwit. Ayan, so susunod lang po ako sa kanila. So pagkatapos dito pupunta ako ng dagat. So ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ah, uh, God bless us all and ingat po tayong lahat. Salamat po. Bye!